Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay masigla at puno ng enerhiya. Masipag ka sa lahat ng ginagawa at laging nagsusumikap upang mapanatili ang kasaganahan sa iyong kinikita. Ang pagiging masinop at maingat sa paggastos ay nagiging susi sa iyong tagumpay. Gayunpaman, iwasan ang pag-uusap tungkol sa pag-ibig o pagpapautang ng pera, sapagkat maaaring magdulot ito ng hindi pagkakaunawaan. Taglay mo rin ang mapanuring mata na nakatutulong upang makaiwas sa mga problema. Subalit, mag-ingat sa pagiging sensitibo dahil madali kang madaramdam sa mga salita o kilos ng iba. Tandaan, ang pagtitimpi ay makatutulong upang mapanatili ang magandang relasyon sa paligid mo, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus ngayong araw ay nagpapakita ng seryoso at masinop na ugali. Mas pinipili mong magtrabaho kaysa makipagkwentuhan dahil sa hangaring magkaroon ng mas maayos na kinabukasan. Laging nasa isipan mo ang pagtulong sa iyong mga magulang, lalo na kapag kailangan ka nila. Ang pagiging maingat at hindi basta nagtitiwala ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa mga desisyon. Tahimik ka ngunit mapagmasid upang makuha ang tamang impormasyon bago kumilos. Sa usapin ng relasyon, hindi mo iniisip ang pagseselos dahil may tiwala ka sa minamahal. Sa ganitong paraan, napapanatili mo ang balanse at katahimikan sa inyong samahan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini ngayong araw ay nagliliyab ang isipan lalo na kung may hawak kang pera. Ang pagiging malikhain mo sa paghahanap ng kita ay nagbibigay daan upang masiguro ang magandang buhay para sa pamilya. Bukod dito, likas sa iyo ang pagiging maunawain at handang tumulong sa magulang, lalo na kung nakikita mong napapaligaya mo sila. Masipag ka at masinop, kaya't walang duda na nagiging inspirasyon ka sa iyong pamilya. Sa usapin ng pag-ibig, pinipili mong magkaroon ng matibay na tiwala kaysa magselos, dahilan upang manatiling masaya at maayos ang inyong relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ngayong araw ay may disiplina sa sarili ngunit mabilis mainis kung may hindi naaayon sa inaasahan.
Iwasan ang mahabang usapan upang makaiwas sa posibleng di pagkakaunawaan. Sa trabaho, mas pinipili mong ituon ang iyong pansin sa gawain kaysa makipagkwentuhan. Sa usapin ng pera, maingat ka sa pagpapautang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa paniningil. Sa pamilya, nananatili kang maalaga, lalo na sa aspeto ng pagkain at kalusugan. Sa minamahal, magiging malambing ka ngayong araw, na magpapalalim sa inyong relasyon. Tandaan, ang pagpapanatili ng positibong pananaw ay susi sa maayos na araw, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ngayong araw ay maingat at masigasig sa trabaho, na nagiging dahilan upang magpatuloy ang magandang takbo ng iyong kabuhayan. Ayaw mong makihalubilo sa mga mapagkunwari kaya't agad mo silang iiwasan upang mapanatili ang katahimikan ng isip. Sa pamilya, taglay mo ang pagiging maunawain na nagdudulot ng mas maayos na relasyon. Bukas palad kang magbigay ng tulong, lalo na sa iyong mga mahal sa buhay. Subalit, mag-ingat dahil may posibilidad kang magselos ngayong araw. Ang pagiging tahimik at mapagmasid ay makatutulong upang mapanatili ang balanse sa emosyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo ngayong araw ay masipag at praktikal sa buhay. Ayaw mong mag-aksaya ng oras sa mahabang usapan kung wala namang pakinabang. Sa trabaho, patuloy kang nagiging matyaga at masinop upang matupad ang iyong mga layunin. Mas pinipili mong makipag-usap sa mga kapamilya kaysa sa ibang tao, sapagkat mas nais mong bigyan sila ng oras at pagmamahal. Bukas palad ka rin pagdating sa usapin ng pera, lalo na para sa kapakanan ng pamilya. Ang layunin mong pasayahin ang mga nasa tahanan ay nagdudulot ng magandang samahan at pagkakaisa, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay nagpapakita ng maingat at independyenteng ugali. Sa trabaho, mas pinipili mong gawin ang mga gawain ng mag-isa kaysa humingi ng tulong sa iba. Ang ganitong diskarte ay nagdudulot ng mas maayos at episyenteng resulta. Sa usaping pamilya, kapag may sinabi kang gagawin, agad mo itong tinutupad upang mapanatili ang mabuting relasyon at tiwala. Sa pagmamahalan, hindi mo iniisip ang selos, nananatili kang tapat at nagtitiwala sa iyong minamahal.
Sa pananalapi, masinop ka at iniingatan ang iyong pera. Mas binibigyan mo ng halaga ang kasiyahan ng iyong mga anak o mahal sa buhay kaysa sa pagbili ng mga luho. Ang mga galaw mo ngayong araw ay tiyak na magdadala ng positibong enerhiya sa paligid mo, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagdadala ng maingat na pananaw ngayong araw. Kung may nasabi kang pangako, tinitiyak mong ito ay magagawa ngunit hindi ka basta-basta nangangako ng walang kasiguraduhan. Pinangangalagaan mo ang iyong ugnayan sa iba, kaya't iniwasan mo ang mga di pagkakaunawaan o alitan. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa dahil ayaw mo ng abala o pagtatalo sa paggawa ng mga desisyon. Sa usaping pananalapi, hindi ka madaling magpahiram ng pera, mas inuuna mo ang sarili mong ipon para sa mas matatag na kinabukasan. Sa pagmamahal, ipinapakita mo ang iyong lamang at malasakit na nagbibigay inspirasyon sa iyong kapareha. Ang mga pahiwatig ng araw na ito ay nagpapayo ng higit pang pag-iingat upang mapanatili ang kasiyahan at katahimikan sa iyong buhay, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius ngayong araw ay nasa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na nagpapakita ng maingat at mapanuring pag-iisip. Sa trabaho, iniingatan mong maging tapat at maayos ang iyong mga ginagawa, at bihira kang humiling ng tulong sa iba dahil mas kampante kang kumilos ng mag-isa. Ngunit, ang pagiging mapanibughuan mo ay maaaring umusbong ngayong araw, kaya't pag-isipan ang mga desisyon bago magpakita ng selos. Sa pananalapi, limitado ang iyong pagbibigay sa mga tao maliban na lamang kung para ito sa iyong pamilya. Palaging pinangungunahan ng katalinuhan ang iyong mga salita at kilos, kaya't iniiwasan mo ang anumang pagkakamali o pagtatalo. Panatilihin ang pagiging kalmado at mag-ingat sa mga nakakausap upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Ang araw na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataon upang magpakita ng malasakit at katatagan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapamalas ng mapayapa at matatag na ugali ngayong araw. Madalas kang kumilos ng mag-isa upang maayos na matapos ang mga gawain ng walang abala. Sa tuwing may lalapit sa iyo para humingi ng tulong, hindi ka nagdadalawang isip na magbigay, lalo na kung ito ay para sa iyong mga magulang o mahal sa buhay.
Kapag may napag-usapan, palaging ginagawa mo ang iyong makakaya upang maging maagap dahil ayaw mo ng pintas o hindi magandang komento mula sa iba. Sa pagmamahalan, ipinapakita mo ang malalim na tiwala sa iyong kapareha. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging maagap, maingat, at mapagbigay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay nagdadala ng mapanuri at maingat na ugali. Pinipili mong huwag agad magtiwala sa bagong kakilala upang maiwasan ang hindi magagandang sitwasyon. Sa pananalapi, masikap ka at handang tumulong sa iyong mga magulang o kapatid basta't may sapat kang ipon. Sa trabaho, sinisikap mong maging masinop at organisado. Ayaw mo ng mga hindi kinakailangang istorbo na maaaring makapagpabagal sa iyong progreso. Pinahahalagahan mo rin ang kalusugan ng iyong pamilya kaya't sinisiguro mong maayos ang pagkain sa inyong tahanan. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging praktikal at maingat sa mga desisyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapakita ng pagiging tuwiran at praktikal ngayong araw. Ayaw mo ng paligoy-ligoy sa usapan at mas pinipili mong tapusin agad ang mga dapat gawin upang magamit ang oras sa mas makabuluhang bagay. May tapang ka sa pagharap sa anumang hamon, ngunit dapat mag-ingat sa mga pagkakataong madadala ng inis dahil maaari kang makapagsalita ng hindi maganda. Sa pananalapi, maingat kang humawak ng pera at inuuna mo ang pag-iipon para sa seguridad ng iyong pamilya. Sa pagmamahalan, nananatili kang tapat at puno ng tiwala sa iyong kapareha. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pahiwatig na ang pagiging praktikal at maingat sa bawat aspeto ng buhay ay magdudulot ng magandang resulta, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.